Ang episode na to ay para sa may mga puso tulad ng saging. Una nga ay ginamit namin ang aming mga mata para makita kung ano ang pwedeng ulamin. So ngayon nga, magluluto tayo ng ginisang puso ng saging o kaya sa Kapampangan ay tinatawag na lagat puso o kaya sisig puso. Basta ano pa man ang tawag dyan, ang alam ko masarap yan. Ayon nga sa kasabihan, buti pa ang saging may puso. At syempre, para mas masarap ang kain, papartneran natin ng piniritong tilapia. Pagkatapos nga nun ay sinaksak na at binalatan at hiniwa-hiwa na ang puso ko. Sumunod naman ay nilaban, este piniga-piga na ang puso para mawala ang dagta nito. Yung katas nga pala ng kamay ni Ate Ruby ang nagpapasarap dito at yan ang secret ingredient. Ngayon ay igigisa na sa bawang, sibuyas at paminta at syempre yung secret ingredient na pampalasa. Ang sunod na ilalagay ay yung maasim na suka na galing sa maasim na kilikili ko. Joke lang po. At ngayon, luto na ang ating pananghalian, sisig puso na may piniritong tilapia. Sana ay magustuhan ni tatay. Yun po. God bless and happy gardening. Follow us for more!